sa bag Okay sige daw Okay 'yon wow, na towel okay <tinyo> wow <Wa> <tinyo> 5 B sige wow Ing <tinyo> e sa nagdonate 1 2 3 go Okay very good Ina e salamat, Sir John Paul. One, to ready, go. Salamat, Sir John Paul. Very good. Oh, ipakita, B. Sige daw, unsay sulod. Wow, na tawil, gamiton nyo dyan. Yellow Wow, yellow towel. Inyan mas. Pink Wow, pink towel. Pwede makikipalo sa babae kung gusto mo. Oh, yan pwede makikbay kung gusto mo color pink o oh, baylo daw mo ya yeah. sige pwede makikbay wow ganaan mo ya yeah, grabe kay uy magmasta ha wow kagwapa sa tawil di ay ah, di mo pisik Ana di Korek pisik sa siya Naay ko na. Wow, na. Ano gudain ko yung humutan ng alcohol na isulod? Very good. Ni kagwapa man kang kuan, oi. Hmm. Oh, pwede siya isabit sa bag, okay? Tunakay bag isabit siya. Okay yan. Very good. Tanawa o kapuli duha na kabuok, no? Yan. Okay, very good Unsa may ikasulti? Thank you. Naman lagi ni. Ingon mo pa isna. Ayaw sa Again, thank you. Thank you. Now, welcome back to school. Welcome back to school. Welcome to Grade 5 Mapagmahal. Yay! Yay! <laughs> okay, picture, picture, picture. Picture, picture. O, oh, iyan na, ang ba, ang katong nadawat kana? Ah, very good. Happy ba mo? Hi! Can say dili happy? Ay, na. <laughs> okay, very good. Ina. Sulig this morning. Go! Sulig this morning! Ina, derira ta sa paler. Derira ta sa paler. Very good. Yan. Smile, smile. Yan. Okay. Okay. Oh.